Hi guys! For today's video, so yung mga nagtatanong akong legit nga ba yung fabric conditioner na pang-spray sa langgam? Yes po, legit na legit. Basta tapang-tapangan nyo ng konti para, 'di ba? Ayan, 'di ba ang pruweba, nakita yung isang kumpol na langgam na yan, oh. Nakakatakot kasi magtatagulan na kaya naglalabasan sila, o 'di ba? Kita nyo, oh. Kaysa bumili kayo ng mga spray na ano, alam nyo, yung medyo parang poisonous, 'di ba? Lalo kung may mga alaga kayo or may bata sa bahay nyo, ayan, oh, mas safe pa, 'di ba? Tsaka mabango. Mm. Ayan lang, hindi ko na siya sinamahan nung ano, yung panglagay sa kamay. Pwede naman pala na ano lang, fabric conditioner lang. So, hindi ako pwede mag-ano ng mga name drop dito ng mga kwan. Basta fabric conditioner, pwede siya. Ayan, oh. Pangtapangan nyo, legit na legit. Ayan, oh, tigok lahat ng mga langgam.